Ikaapat ng Hulyo, taong isang libo't siyam na raan at apatnapu't anim. Kinilala ng Estados Unidos ang kalayaan, pagsasarili at soberanya ng Pilipinas nang sumang-ayon sila na alisin ang pamumuno nila sa arkipelago bilang kolonisador nito. Ito ang magiging pangalawang araw ng kalayaan sa bansa, simula na maunang ipagdiwang ang paglaya ng Pilipinas mula sa mga Espanyol tuwing ikalabing dalawa ng Hunyo. Ngunit hindi ito kikilalanin ng Espanya o ng Estados Unidos matapos maibenta ang ating bansa sa mga Amerikano sa pamamagitan ng Treaty of Paris na naging dahilan sa Philippine-American War at ang pag-upo nila sa bansa. Magpapatuloy ang mga kilos upang mapalaya ang Pilipinas tulad ng Jones Law ng taong labing siyam labing anim na ipinapangako ang kalaunang kalayaan nito at ang Hare-Hawes-Cutting Act na nirebisa bilang Tydings-McDuffie Act upang magbigay daan sa opisyal na paglaya ng Pilipinas ng isang dekada simula nang ipatupad ito, kasama na din ang pagtatatag ng Philippine Commonwealth. Mauudlot ang mga pinaplanong paglilipat ng mga kinakailangan dahil sa pananakop ng mga Hapon sa bansa ng ikalawang digmaang pandaigdig at magiging maliit ang kapangyarihan ng Commonwealth pagkatapos nito. Ngunit kikilos pa din ang administrasyon ni dating Pangulong Osmeña upang ibangon muli ang bansa at kumuha ng tulong sa Estados Unidos. Sa eleksyon ng taon na lumaya ang bansa ay uupo si Manuel Roxas bilang ang bagong presidente ng Pilipinas at itutuloy ang mga huling hakbang tungo sa pagsasarili ng mga Pinoy sa tulong din ng mga malalaking pangalan sa Amerika. Sa araw na ito, lumaya na din muli sa wakas sa mga Pilipino at igigiit sa talumpati ni dating Presidente Roxas ang bagong soberanya ng bansa at ang patuloy na malapit na relasyon nito sa Amerika. Kasunod nito, ipagdidiwang ito ng mga Pinoy bilang ang araw ng kanilang kalayaan, ngunit ibabalik ni dating Presidente Macapagal ang petsa sa ikalabing dalawa ng Hunyo dahil aniya mas importanteng simbolo ng kalayaan ng pagdedeklara ni General Aguinaldo sa Cavite El Viejo at magiging Republic Day ang araw na ito, na kalaunan ay binago ni dating Presidenteng Marcos bilang ang Philippine-American Friendship Day.